Kawal! Bigyan ng malupit na hampas! Ganyan ba ang hampas ng tunay na kawal?
Ito ang koronang tinik na kasintalas ng pangil ng leon ay nababagay sa bulaang anak ng Diyos!
May hari bang walang balabal? Narito ang iyong balabal, mahal na hari!
Narito ang iyong tanda ng kapangyarihan. Ito ang iyong setro, mahal na hari.
Kawal! Bigyan pugay ang ating mahal na hari! Amen! Amen! Amen!